Saan tayo?
Doon na sa kabila.
Doon yung may ano, mga...
Layo na pinaradahan namin ni Bonbon. Doon pa oh. Ganda ng legs niya oh.
<laughs> Oo.
Ayan, pinipicturean mo. Kaya pala eh.
<laughs>
Ganda.
Dito tayo. Ano?
Dito kayo?
Hindi. May binilan si Rio. Tobon. Meron ka pa?
Eh, kumuha ka din sa'yo. Ikaw. Siyempre sila lahat pareho eh.
Hmm.
Meron, ako na dito.
Ha?
Walang katulad nung araw na display, ano?
Wala.
Kunti lang display nila.
Pwede.
Sa dito. Lang. May sandaan ka dyan?
Oo.
Utang ko, bigyan mo ko ng sandaan. Gaano ba kadami yung pagkain na bilhin mo?
Hmm.
Gaano ba kadami?
Wala na, yun na lang.
Gaano ba kadami yung pagkain bilhin mo?
Tsinelas o panloob?
50, meron ka ba dyan?
Ha?
Tagal mo 50.
Meron pa ba?
Palitan ko mamaya.
Wala nang barya si mama.
Wala na eh.
Kabol, meron ka dyan 50?
Ito. Oh. Wala na. 200 lang yung pera ko, di ba? Binili ng ano? Yan na, 100 yung... Ay, hindi.
Saan namin kayo pupuntahan?
Diyan na sa gate. Diyan tayo magkita-kita.
Tsinelas o panloob.
Iiwalay na garage kami.
Oh, diyan. Huwag kayong magtagal. Pwede ka na, Bon. Pwede ka na.
Ano-anong bon?
Wala yung pag
Ha? Yan, maganda yung pangloob. Ito, oh. Akin to. Si, wala eh. Nakukuha ni, oo, pambahay, panloob.
Ano yan, pang bahay? Oo.
Yan po nun, hindi madumihin.
Black.
Ha? Yan, oh.
120.
Yung parang ganito, oh.
Ano parang gray.
Oh, yan.
Anong size na yan? 120. Yan na ba yung ano?
Yan na, ne?
Yan. Magkano to?
65.
65. 65 daw. Ayan, malaki na yan. No.
Malaki.
Panloob lang naman eh. Panloob ng ba, ayan.
Ito, 9.
Loob lang.
Ayan. Yan na.
Mga 10 ba meron dito?
Size 10.
11 ka. Ay, 11.
Wala na dito 10 eh. Ito na lang. 10.
Yan.
Sige.
Laki.
Yan na lang.
Okay.
Ibalik kahit malaki basta dun sa loob lang. O yung medyo maliit.
Ayun, baka malaki masyado. Sakto lang.
O yan.
Yun.
Ito na.
Ah, magkano?
296.
Ito.
Magkano?
65 daw.
Yan.
Magkano ba?
Naglaro kami ng baril-barilan, no. Ito ang premyo.
Bali 130, 130.
11, ano, natamaan <laughs> nito eh.
Magkano po lahat?
<laughs>
130.
Ilan, dalawa? Oo.
Oo. Lagay mo dyan, Bon.
Cover kama. Ito, matibay oh. Na? Makapal.
Kailang ano, mahirap ng laban.
Oh.
Yung manipis na.
Iwawasing. Kasi manipis, madaling masira.
Single po, single. Saan pa? Full storage na yan, ang haba masyado.
Ha?
Haba masyado.
Magkano isa nito?
5 isang 500.
Ah, 5. Mura.
Pwede yan. Ito po.
5, 100. Yan, para kay Rio.
Isa, dalawa.
1, 2, 3. 4, ay, 3.
Oh.
Kulang pa isa. Ay, dalawa pa pala.
Iba pa, ibang light kulay.
Wala na eh.
Oh, meron pa dyan. Blue na.
Oh, yan oh. 5.
Yung una na yung kasya, no, dito. Bigyan mo ako ng dalawa to.
Magkano yun?
Magkano isa doon?
100 po. Maganda po yan, di po naiipis. Dalawa.
Yan, nanay, pipili kami ng kulay.
Ayan.
Hindi na
Ayan oh. Oh.
Ayoko niyan, ayoko niyan. Ito, ito.
Ay, oo. Ito lang oh, ito. Tsaka ito oh, pwede oh.
Itim eh.
Ha?
Itim.
Tem. Ito.
Turkina sa kainin na.
Oh, yan.
Ah.
<laughs>
Hirap ba ito so?
Ah, ito na nga oh. O kaya yun oh, yung isa. Pero masukin ito oh. Oh, tali.
Parang paulit-ulit naman video mo dito.
Na?
Kasi isa mo lang ipopost. Isang video
Sasabihin mga bangin ang
Hindi ah, nakaano lang ito. Nakaganito.